Ha? Ha? Tangina mo, parang ang tapang mo kanina. May sinabi ka ba, di ba, bago ko umalis? Ang sabi mo sa akin, tangina mo, iyakin ako. Ha? Tangina mo, katanga ka ba? Ha? Ikaw na nagbukas ng trunk, ikaw pagalit. Puking ina mo. Huwag kang tatanga-tanga sa susunod, ha? Putang ina mo. May sasabihin ka pa.
Aray ko, binangga ako!
Mga batang uhugin ay nangungulit. Puro mahangin nagkalat sa net. Kala mo tigasin, but why are you running? Takbo mabilis pag nahuli ay dead. I don't give a fuck anything that you said. Smoking your bro, may galing sa bed. Ito ama namin, mahuli ka namin. Tatlo putukan, didiretso sa head.
Down the fuck, tangina Becky, yung dala mo vlog. Sama ka ba nanguhugit sa MB na puro libog? Tapos ikaw, tapos wala gagalaw. Tangina niyan, MB ba yan? Kala ko vlog. Tangina niyan, mga ano gusto na subukan.
Pumasok ka na sa bahay ko, pagbukas ng pinto, pala sasalubong sa mukha. Mga kape, mga gagong to, nilagay ko sa coffin yung kosa mo na nawala. Susunod na kita, isa-isahin kayo ng buong gang mo na puro utot. Mga buga nyo sa amin, puta ba to? Sablay mga tirada nyo, di kumurot.
Tangina mo, video. Gago ka ba? Claim na claim yung pagiging tanga. O palibas ay hindi ka nadama. Anong COB? Tangina ka, eto lang sa mukha, tangina ka. Bumaba ka na mabasing mukha. Asa na sinaw na puro taba. Sura bibinog ako pababa. Namatay wala silang nagawa. Kapal sa mukha, di makababa o di makaisa. Kawawa naman na yun nabulok. Sarap pa subuhin na malaki to. Baby girl namatay yung kapatid. Bigla sa langit yung CD nakasave.
Sige buba, ipasa mo daw. Para daw siya na ang sumunod. Kadugong kapatid binukod. Kung sa lupa na nakalubog yung abo, binuga ko sa hangin. Mga batang wala na makain, mga nagbibiling mga hari. Pero sa hometown nila nakatali, oh. Giniba ko na lahat yung mga nagtakang humarang. Sumalangit yung isa sa maalam. Di kayo makita sa tondo, ano wala lang. Puro mga boka ba sa ba sumasalang. Nakakatawa lang kayo mga kapin. Tangina bakit kayo hanapin? Sige labas ang abuting kasain. Sino bang makulit, sino mahangin? Nakakatawa lang kayo mga kapin. Tangina bakit kayo hanapin? Sige labas ang abuting kasain. Sino bang makulit, sino mahangin? Nakakatawa lang kayo mga kapin. Tangina bakit kayo hanapin? Sige labas ang abuting kasain. Sino bang makulit, sino mahangin?